Trivia lang tayo mga boss, pampapawi ng boring pagod. Yon. Ito, ano bang nauuna? Si itlog ba o si manok na pula? Anyway, kung magbabase tayo doon sa evolution or sa biology, ang sabi doon, one hundred million years ago, ang isang itlog ay napisa at naging kauna-unahang manok. Ulitin ko ha, ang sabi doon, may isang itlog na napisa at naging kauna-unahang manok. So, ibig sabihin, una yung itlog. Napisa ang itlog at naging manok. So, una ang itlog. And then, punta naman sa, tayo sa dakong uh, Biblia. Ang sabi sa Biblia, nilikha ng Panginoon, binigyan niya ng buhay ang lahat, lumikha siya ng buhay. Ibig sabihin, kung sa Biblia, una ang manok kasi ang manok may buhay. Tama, di ba? And then, doon tayo sa usapang kalye, usapang magkakaibigan. Ang sabi naman nila, mas nauna daw ang itlog. Ang rason, ang pruweba nila, eh kasi nga daw, una nilikha ng Panginoon ang lalaki, si Adan. Mas unang nilikha si Adan kaysa ni Eva. So si Adan may itlog. Lalaki may itlog. So yon, yon ang sagot nila. Mas una daw ang itlog. Anyway, so much for that. Kung sino man ang nauuna, si itlog ba o si manok, ang importante, alam na alam natin na pare-parehong masarap kainin si itlog, pati na si manok, lalo na pritong manok, Jollibee, McDo, o ano pa yan. So, wala tayong problema kung sino sa kanilang nauna.